Mga kalods, uh, panoorin natin to. Madali lang palang kunin yung mga tayom gamit lang yung isang uh, pang, pang panungkit at isang parang lagayan para hindi ka matinik. Ganito lang pala, oh. Uh, panoorin natin. Tapos mo nang marami nang yung nakuha. Ito na. Tatanggalan mo na ng tinik. Ganun lang ang pagtanggal, oh. Madali lang. Tapos buhos. Ah, wala na. Wala na. Madali lang nawala yung tinik. Kaya umpisahan ng bibiyakin yan.
Ada, sakti lagi mga payag-payag.
Katulad nito.
Scatter na palit kana parehas kanina kana.
Tuan ron kanang nag-vlog abot mag abot mag eighty-eight kabalik balik.
Kaso wala tayo ng video
Upload na four hundred ang kinabot sa seven hundred
Asa ni? Maka-video na jud ko. Maka-video na jud ko.
Tapos, kainan na. Umpisa ng kainin.
Imat, di, di, di emergency kuno si Imat kina.
Kilaw, kinilaw na tayom.
Suwaki ang sa tulo na di ay.
O, madali lang.
Kuya.
Suka nimo.
Di.
Mo ni sakto, sakto na siya.
Bridge.
Ano, isumo ba?
Yung panahon eh. Karon lang ni. Na Pambag oh. Nay pipino pero way luy.
Mga kalods, huwag kalimutan na paki-like and share at ibigay ng iyong comment. Maraming salamat at magandang araw po sa lahat.